Sa Koronadal City, South Cotabato, timbog ang dalawang lalaki kabilang ng isang mekaniko sa ikinasang buy-bust operation ng otoridad. Ang blotter sa report. Ikinasang operasyon alas diyes ng gabi, araw ng Lunes, Agosto four sa Purok Bumanaag, Barangay Zone three ng nasabing lungsod. Kinilala ang mga naaresto sa alias Nator, fifty-eight years old, may asawa, mekaniko at residente ng Barangay Zone four at alias Vice, fifty-one years old, may asawa at residente ng Barangay Zone three. Parehong nasa station level illegal drug watch list ang dalawa. Samantala, isang kasamahan nilang si alias Tisoy ang nakatakas matapos tumakbo sa madilim na bahagi ng lugar. Nasamsam mula sa mga sospek ang apat na heat-sealed plastic sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng one hundred two thousand three hundred forty pesos at isang five hundred bill na ginamit bilang marked buy-bust money. Ang mga sospek at mga ebidensyang nakumpiska ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Koronadal City Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at pagsasampa ng kaso. Pinuri naman ni Police Brigadier General Romeo Macapaz, Regional Director ng Police Regional Office twelve, ang mabilis at matagumpay na operasyon ng mga pulisya.